Good morning. Oh, hindi na pala kailangan ng shooter eh. Kakapit ngayon yung aming corgi. Basty! Very good, Basty! Very good! Ang galing nga, oh, hindi na kailangan ng shooter. Oh. Kaya pala nag-iingay si Pogi eh. Nakakapit ka eh. So dito kakaakyat lang namin, maglilinis kami. So, silipin lang natin yung ating mga puppy. Ayun oh. Ay, tumatahol na siya oh. Tumatahol na yung puppy natin oh. Ayan, ganyan kaingay yan basta pag-akyat namin. Trish! Trish! Ayan si Trish. <laughs> Sapi! Sapi! Ew. Ah, masasaya, masaya naman mundo ni ano, ni Basty. So maglilinis lang muna ako ng aming kennel.
So, yun mga amigo, tapos na maglinis. Actually, yun lang talagang laging binabasa dahil doon sa tatlong kulungan na yon. Dahil tinatapakan nun nung isang French Bulldog yung dumi niya. So, kailangan talagang linisin. So, ayan. Kaya lang sila kinulong dyan kasi nag-heat si Blue at binibigyan sila ng time mag-stud. Ngayon, nandito ngayon si Uno kasi si Snow naman, yan yung puti, siya naman nag-heat din. Sabay lagi yan sila ni Blue. Ayan ulit, asa na naman yung mga tuta? Andito na naman yan. Oo, ayan, tulog. Laging tulog yan eh. Oh. So, ayan ang everyday routine namin dito. Pagkagising sa umaga, akyat dito sa rooftop, pinaka-exercise na rin. Maglinis, maglalaba. Kanina maraming banderitas dito, ngayon wala na. So ayan ang aming routine ng aking mahal na asawa kapag wala kami sa biyahe. So ngayon hindi kami nagbiyahe kasi kinokondisyon namin yung aming sasakyan na 4-wheel drive, yung Hyundai Tucson o Hyundai Tucson 2005 model. Yun naman na kinokondisyon natin. 4-wheel drive yon. So, yun ang gagamitin namin na sa mga camping na gagawin namin sa mga susunod na mga araw. Then si Starex namin, yung van namin, andyan pa rin. Pero balak na namin gawing camper van. Tatanggalin namin yung last row. Papalitan namin ng mga upuan na convertible sa kama. So abangan nyo yan mga amigos sa mga susunod natin mga video. See you on my next video.